Batang graduate, binisita ang kanyang ina sa kulungan para tuparin ang hiling nito na makita siyang nakasuot ng toga. Isa ang graduation sa pinakaabangang tagpo ng mga magulang sa buhay ng kani-kanilang mga anak. Indikasyon kasi ito na matagumpay nilang nagabayan ang kanilang mga anak sa pag-aaral at sineselebrate rin ang sipag at tiyaga ng mga ito na makatapos para sa sarili nilang mga pangarap. Kung kaya kinaantigan ng mga netizen ang video na ito ng isang mag-ina na pinaglayo ng rehas sa araw ng graduation. Ang madamdaming kwento ng mag-ina, ito. Panahon na naman ng graduation, kanya-kanyang flex ulit ang mga proud parents sa achievements at milestone ng kani-kanilang mga anak. Pero ang isang nanay na ito sa Santiago, Agusan del Norte, walang nagawa kundi tingnan na lang mula sa malayo ang limang taong gulang niyang anak na masayang bumisita sa kanya habang nakasuot pa ng toga. Ito ay dahil sampung buwan nang nakakulong ang nanay ng batang babae sa Bureau of Jail Management and Penology sa Cabadbaran City Jail sa Mindanao dahil sa kasong may kinalaman sa droga. Ayon sa uploader na si Relin Egos, ang kapatid ng nanay, hindi raw ang nanay ang target, ngunit nakita raw ito sa ni-raid na bahay. Nag-viral kasi ang video ng mag-ina kung saan makikita ang nanay na tinatanaw lang ang kanyang anak mula sa bintana na may rehas. Ayon sa tiyahin ng bata, hiling daw ng kanyang kapatid na makita ang anak nito na nakasuot ng toga. Kung kaya pagkatapos ng graduation ay dumiretso agad ang magtita sa kulungan para tuparin ang wish ng nanay ng bata. Hindi na rin daw pumasok pa sa loob ng city jail ang magtita dahil wala raw silang pambili ng pagkain, kung kaya madalas ay sa labas lang nila tinatanaw ang nakakulong na nanay. Maraming naantig sa tila magkabilang mundo na tagpo ng mag-ina sa isa sa pinaka-memorable na event at milestone sa buhay ng bata. Nagpaabot naman ng tulong ang mga netizen online para sa mga pangangailangan ng bata na ngayon ay nasa pangangalaga ng kanyang tita. Ikaw, isa ka rin ba sa mga pinaluhan ng viral video na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.